Ayan guys, good morning guys. Ayan po yung mga sasakyan namin. Ayan po, oh, yung mga motor. Ang hirap po tumawid guys. Ayan po, oh. Ayan. Mahirap po sa amin pag maulan. Wala pong tulay dito guys.
Naghirap na tayo.
Ayan.
Pero yung panalo natin, naghirap na tayo eh.
Siyempre, Kailangan natin maghirap para makamit natin ang kapayapaan.
tagumpay. Tagumpay!
Tagumpay, sabi ni Ariel. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan po yung tinatawiran namin. Ayan.
Baon kayo. Nagpaluto kami doon.
Oh, ano ang mga nararamdaman ninyo? Ang hirap ng daanan natin. Ayan guys, oh, ga-swimming yung aming mga motor. Ayan, ang hirap po, tinutulak na lang sa tawiran. Ayan po, oh. Ang lalim po ng ilog. Ayan guys. Ayan po yung mga kasama namin. Ayan po, oh. Ang hirap po talaga pag maulan. Malalim po ang ilog. Papunta po kami sa bayan. Ayan po, oh. Ayan po guys, oh, hanggang dito na lang. Ayan guys. Maraming salamat po. Bye.